What's up mga brad? So ayun no. So in today's video mga buddy is vlog natin itong Sony MHC Gnd880 no. Bali ang sira lang mga buddy is itong DVD, hindi nag-open. Pero wala na lang problema to, sabi ng mayari mga buddy, sa lalagyan nila natin ng Bluetooth kasi gusto niya may Bluetooth mga buddy no. So subukan natin i-repair yung DVD, kung ma-repair, kung hindi is lalagyan na natin ng Bluetooth. Ma-repair man o hindi, lalagyan pa rin ng Bluetooth mga buddy no. Bago natin simulan ng video, roll the intro muna para mukhang pro. Yan mga buddy no, ito nga pala yung Sony mga buddy. So lalagyan natin ito ng Bluetooth mga buddy. Tapos pakita ko lang sa inyo para mabilis tayo no. Pakita ko lang sa inyo, explain ko lang sa inyo pagkatapos natin lagyan ng Bluetooth mga buddy. Para mabilis no. Kasi pag mag-report tayo tapos mag-vlog, matagalan tayo. So ganun lang mga buddy, time-lapse lang natin. Tapos pag okay na, i-explain ko sa inyo para natin nilagyan ng Bluetooth mga buddy no. Para natin lagyan ng Bluetooth sa atin kininek. Ganun lang mga buddy no. So, okay mga buddy. Yan na. Time-lapse lang tayo para mabilis. Nga pala buddy, ito yung Bluetooth gagamitin natin mga buddy no. Ito yung Bluetooth na gamitin natin. Ayan. Naka-plastic mga buddy no. So yan. Kitang-kita ba yan? Okay.
So ayan mga buddy, nilagay natin dito. So ito na siya mga buddy, no? Yung Bluetooth module natin. May power na yan siya buddy. Yan. Madidetect natin sa cellphone natin yung Bluetooth niyan mga buddy, no? So dito nga, ito nga yung supply niya buddy is dito natin kinuha sa ano, 5 volts dito sa may DVD. Tingnan nyo. Itong naka-indicate dito, itong naka-indicate niyan, dito yan. Yung ang apat na yan. So kumuha lang tayo ng 5 volts dyan, tapos ground. Tapos yung ano naman, output naman ito, yung LR output naman yan dito, ito, dito sa MD. Yan, dyan natin kinuha <clears throat> MD. So mag-select tayo ng MD dito mga buddy, no? Yan, select tayo sa MD. So ganun lang mga buddy. So ano muna natin to, siraduhan muna natin, tapos testing natin, okay? So dito ko nilagay mga buddy yung Bluetooth, no? Yan. Okay. Okay mga buddy, iti-testing natin mga buddy, no? So plug in na natin. Testing natin Bluetooth. Okay. So yan, power on. Yan, power on, tapos MD. So naka MD na siya. So kunin natin yung iPad. <coughs> iPad. Natin yung ano, natin yung Bluetooth dito. Settings. So ito XFWBT. On. Yan, nakakunik na. So punta tayo sa NS NCS NC. So yan. Ano siya ba di? Volume natin.
Morning comes, we love it so we go. It's strong for more.
Let's get it on and rave all night long. We're the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers.
So, okay na mga buddy.
Party pioneers.
So, okay na mga buddy. Gumana yung Bluetooth, no. Okay. So, okay na buddy. Ang ano, lagyan natin ng Bluetooth buddy, no. So, yan. So, thank you for watching. Please subscribe for more. Please click notification bell para updated tayo sa next nating video, no. So, thank you so much. God bless. Peace yo. Bye-bye.
Yeah. Here we go, go. Play.